Pagka iniwan ka ng asawa mo, siya ang pumapatid ng tali, ng obligasyon mo. Ba, iniwan ka, asawa mo, iniwan ka, no? Siya mismo ang pumapatid ng pananagutan mo sa kanya. Eh di ikaw ngayon eh malaya na, siya ang umalis eh. Ngayon, kung malaya ka na, eh pwede kang mag-start anew. Pero kung may pag-asa pa, huwag ka munang mag-aasawa. Eh pero kung yung asawa mo, hiniwalayan ka, tapos sumama na sa ibang lalaki, ay mahirap na yon, ano? Kasi merong provision ng Biblia ng reconciliation eh. seven eleven ng unang Korinto.
Datapwat kung siya'y humiwalay ay manatiling walang asawa o kaya'y makipagkasundo sa kanyang asawa at huwag hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa.
Kung humiwalay, manatili munang walang asawa o kaya makipagkasundo. May provision ng Biblia na mag-reconcile ang mag-asawa.